Sa Pilipinas, hindi maipagkakaila ang pagkahilig nating mga Pilipino sa mga pagkaing matatamis. Mula sa mga traditional na kakanin hanggang sa modernong mga dessert tulad ng cake, ice cream, chocolate, at donuts. At pag donut na nga ang pinag-uusapan, malamang isa sa maiisip mo ay ang J.CO. Kaya sa video na ito aalamin natin kung saan at paano nga ba nagsimula at kung sino ang nagtatag ng J.CO. Pero bago tayo magsimula, gusto ko muna kayong imbitahan na mag-subscribe sa ating channel, especially sa mga bago nating kaibigan na ngayon palang nabisita sa ating channel. Pa-like at pa-share na rin ang ating video kung mahilig ka sa mga ganitong topic at pa-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong video. Ang donut ay isang perfect comfort food, matamis at masarap na kapartner ng kape. Ang J.CO Donut ay itinatag sa Indonesia noong 2006 ng negosyanteng si Johnny Andrian. Si Johnny Andrian ay nagmula sa Singkawang, Kalimantan Barat, Indonesia. Ang kanyang ama ay isang agricultural products trader at ang kanyang ina naman ay nagtatrabaho bilang tagapamahala ng isang salon. Dahil na rin sa impluwensya ng kanyang ina, hindi nakakapagtaka na ang kanyang mga kasanayan at kaalaman sa salon ay nakuha niya mula sa kanyang ina. Kaya noong 1970s, lumipat si Johnny Andrian sa Jakarta at noong 1978 nagbukas siya ng maliit na salon sa hilagang bahagi ng Jakarta. Sa pamamagitan ng sipag, tiyaga at diskarte sa buhay, napaunlad at napalawak niya ang negosyong kanyang sinimulan. Nagkaroon siya ng pangalawang branch ng salon sa Mangga Besar at ang pangatlong branch naman ay sa lugar naman ng Wahid Hashim. Kasabay nito, hindi kinalimutan ni Johnny Andrian ang pag-aaral. Kaya naman nag-aral si Johnny Andrian sa ibang bansa, particular sa Europe. Kumuha siya ng kursong Fashion and Cosmetology, kabilang ang hairstyling, sa ilang educational institute sa Europa. Kabilang dito ang Trevor Sorbie Academy London, Vidal Sassoon Academy London, at maging ang Alexander de Paris. Kasabay ng kanyang pag-aaral, dumami rin ang branches ng kanyang salon sa Indonesia. Sa kabila ng mga tagumpay na kanyang tinatamasa ng mga panahong iyon, isang pagsubok ang dumating sa kanyang negosyo nang nagkaroon ng Asian Financial Crisis noong 1998.
Asian financial crisis hit.
In 1997 to 1998, Asia was hit by an economic crisis that devastated the economies around. Indonesia suffered the most.
Sa taong iyon, nagkaroon ng malaking pagkalugi si Johnny Andrian. Ngunit dahil sa kanyang positibong pananaw at matinding pagpupursige, nakabangon muli si Johnny Andrian at nagtagumpay sa pagpapalago ng kanyang negosyo sa salon hanggang sa kasalukuyan.
Simula ng noong year 2000, nagsimula ng mag-iba ang negosyo ni Johnny Andrian. Dahil na rin sa madalas na pagbisita sa ibang bansa, nakita niya ang malaking potensyal ng negosyong food and beverage industry. Matagumpay niyang nakumbinsi ang sikat na bakery mula sa Singapore na Bread Talk upang bilhin ang rights para magkaroon ng franchise ng bakery at dalhin ito sa Indonesia. Kasabay nito, nag-aral din siya sa Singapore tungkol sa bread making upang palawakin ang kanyang kaalaman at kasanayan para sa bagong negosyo na kanyang papasukin. Pagbalik sa Indonesia, binuksan ni Johnny Andrian ang unang branch ng Bread Talk sa Indonesia sa Mall Kelapa Gading, North Jakarta noong 2003. Sa panahong iyon, nagpasimula siya ng iba't ibang innovation upang paunlarin ang kanyang bakery. Nakagawa siya ng isang konsepto ng negosyo kung saan ipinapakita ang kusina ng paggawa ng tinapay bilang bahagi ng display na karaniwang tinatawag na open kitchen. Ito ay nagbigay daan sa mga customer na makita ang proseso ng paggawa ng malinis na tinapay kasama na ang amoy ng sariwa at bagong lutong tinapay na isa sa nakakahatak ng atensyon ng mga customer. Pagkatapos niyang makakakuha ng franchise mula sa Bread Talk, na-inspire si Johnny Andrian na magbukas ng isa pang negosyo na related sa pagkain. Pero, nagdesisyon si Johnny Andrian na magtayo na lamang ng sariling brand na naaayon sa kanyang mga pamantayan para mapanatili ang kalidad ng kanyang produkto. Kaya noong June 26, 2005, nagpasya siyang magtayo ng kanyang sariling donut company at ito ay ang J.CO Donut and Coffee. Nag-import siya ng mga makabagong makina sa paggawa ng donut at ilang materyales mula sa ibang bansa. Kaya ang lasa ay naiiba sa ibang mga donut sa Indonesia. Ang chocolate ay mula sa Belgium, ang gatas ay mula sa New Zealand, at ang kape ay mula sa Costa Rica. Katulad ng kanyang negosyo sa franchising na Bread Talk, ipinakilala rin ni Johnny Andrian ang konsepto ng open kitchen sa kanyang J.CO Donut and Coffee. Ang pagkakaroon ng kusina na malapit sa restaurant ay nagbibigay daan sa mga customer na makita ang proseso ng paggawa ng mga produktong ibinebenta nila. Ang konseptong ito ang nagbigay kay J.CO Donut and Coffee ng natatanging pagkakakilanlan at kaibahan kumpara sa ibang tindahan ng mga donut sa kasalukuyan. Bukod sa open kitchen, maraming tao ang nasisiyahan sa pagkain ng donut ng J.CO dahil sa mas maraming flavor na mapagpipilian at ang pagpapakilala nila ng mga bago at attractive design ng kanilang mga donut. Ganun na rin ang malinis at maayos na interior ng kanilang mga branches na nagbibigay convenience sa mga customer. Bukod pa rito, ang mga produkto ay laging bago na isa rin sa mga dahilan na nagpapataas ng tiwala ng mga customer sa J.CO. Kaya't hindi na nakakagulat kung ang negosyong ito ay talagang tinatangkilik ng mga tao at patok na patok sa merkado. Ikaw kaalam, saang branch ng J.CO ka madalas bumili? At anong flavor ng donut nila ang iyong paborito? Share mo naman sa ating comment section.
Sa loob ng 4 na buwan, kumita ang outlet at patuloy na lumago. Sa ikawalong taon nito, ang J.CO ay may 120 outlet sa Indonesia, 12 sa Malaysia at Pilipinas, 4 sa Singapore at 2 sa Hong Kong. Mabilis na lumago ang kumpanya at nagkaroon ng 236 branches sa buong Indonesia mula nang binuksan ito noong 2005. Matagumpay nilang napasok ang lokal na merkado sa Indonesia laban sa Krispy Kreme at Dunkin' Donuts upang maging isa sa mga nangungunang merkado para sa donut at kape. Nagkaroon din ng ambisyon si Johnny Andrian na palaguin at palawakin pa ang kanyang donut company sa Southeast Asia sa pamamagitan ng pagpasok sa international market tulad ng Malaysia, Singapore, Philippines at Hong Kong na nagdadala ng kabuuang bilang ng tindahan sa mahigit 275 branches noong 2017, kasama na ang mga branches nito sa Indonesia. Kaya noong 2017, meron itong 5 tindahan sa Singapore, 18 sa Malaysia, 2 sa Hong Kong at 45 sa Pilipinas. Unang pumasok sa Pilipinas ang J.CO noong 2012, nagbukas ang unang J.CO Donuts and Coffee franchise store na matatagpuan sa ground floor ng SM Megamall sa Ortigas, Mandaluyong. Simula noon, nagbukas ang J.CO ng mahigit 150 branches sa buong Pilipinas at patuloy na dumarami sa kasalukuyan. Ang J.CO Donut and Coffee franchise sa Pilipinas ay pag-aari ng Contemporary Foods Incorporated na isa rin sa mga kilalang company sa Pilipinas. At ang ilan sa mga shareholder nito ay sina Carlos Chan Liwayway ng Oishi at Edgar Injap Sia, ang nagtatag ng sikat na Mang Inasal. Bukod sa Metro Manila, may mga franchise store ang J.CO Philippines sa Bacolod, Baguio, Cagayan de Oro, General Santos City, Iloilo City at Pampanga. Ang J.CO Donut and Coffee ay medyo mahigpit sa kanilang franchising policy at nagbibigay lamang ng exclusive rights for franchise para sa ilang kumpanya sa bawat bansa. Ayon sa mga pinakabagong ulat, ang tinatayang halaga ng capital para sa isang J.CO Donut and Coffee franchise ay higit kumulang $250,000 hanggang $1.5 million. Bukod pa dito ang franchise fee na $10,000 to $21,000. Minsan, ang landas ng ating negosyo ay hindi palaging nauugnay sa kung ano tayo dati. Tulad ni Johnny Andrian na nagsimula bilang isang hairstylist at salon owner na nagpasya na magtayo ng isang matagumpay na donut company sa Indonesia. Ngunit ginawa niya ito dahil nakitaan niya ito ng malaking potensyal, kasabay nito ang pagpupursige na matuto sa bagay na gusto nating marating, tulad ng mga ginawa ni Johnny Andrian.
Hanggang dito na lang ang ating video mga kaalam. Salamat sa pagsama hanggang sa dulo ng ating video. Comment mo na rin ang mga topic na gusto mong pag-usapan sa channel natin. Pa-click na rin ang like icon kung nagustuhan mo ang ating video today. Hanggang sa susunod na video. Thank you for watching.